Ah, hello. Oops. VisionRO. Yon. Hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay. So, yan, kung makikita nyo, nandito tayo sa aking StaIker ulit. Kasi, well, ito yung continuation ng paghahanap ko or pag-upgrade, no? Pag-upgrade ko dito sa aking StaIker para mas tumaas yung damage. Okay, so bago ang lahat, gusto ko lamang muna magbigay ng notice. No notice. Bali, <laughs> teka lang, nawala ako sa sasabihin ko. Okay, so, nainip na ako. This video is being recorded ngayong Tuesday. O Tuesday. Usually, hinihintay ko mag Thursday or Friday kasi what if may magpa-member sa aking channel, di ba? Kahit wala naman. <laughs> Wala naman nagpa-member, pero what if lang, di ba, may biglang magpa-member, eh, kailangan ko sila ma-shoutout, of course, kasi isa yun sa mga perks ko. Eh, pero sabi ko, wala naman siguro magpapamember this week. So, sabi ko, para makapag-progress na ako sa game, gagawin ko na yung video na to. Kasi syempre, hindi ko naman pwedeng gawin yung mga bagay na gusto kong gawin nang hindi ginagawa ng video. Kasi syempre, gusto kong makita nyo yung journey ko dito. Okay, gusto kong makita yung progress. Gusto kong makita nyo yung progression ko dito sa game. Okay? Kaya, gusto kong i-video as much as possible, di ba? Gusto kong gawa ng video, gusto kong gawa ng content, no, as much as possible. Kaya, ayun, hindi ako makagawa ng video agad-agad kasi nga naghihintay ako mag Thursday or Friday, di ba? Pero ngayon, sabi ko, wala naman sigurong magpapamember, kaya gagawin ko na to kasi gusto ko nang itry yung ibang mga bagay. I haven't tried Tartaros, yung Pandemonium yan, yung mga ganyan. Eh, kailangan ko siya. Kailangan ko silang gawin. Okay, so, bago ang content natin, gusto ko lamang muna magbigay ng paalala sa inyo guys na if hindi pa kayo nakasubscribe dito sa aking channel, mag-subscribe na kayo kung nagugustuhan niyo yung mga content na in-upload ko. And speaking of membership kanina, mga papa-member, yeah, pwede kayong magpa-member dito if you want to support the channel financially. Pwede nyo gawin yan sa pamamagitan ng pagpapamember. Click nyo lang yung join button down below katabi ng subscribe. Now, after nyo mag-subscribe, click nyo yung join button to learn more. Okay, and also like the video naman kung gusto nyo. Nagugustuhan nyo yung mga video, and it really <laughs> helps, no, the video. Okay, to rank up and to have more viewers. Okay, so anyway, going back sa content, and yung shoutout nga pala is mamaya at the end of the video. Okay, so going back sa content natin, I am in constant search, no? Sa, di naman in constant search, in constant, parang search na rin, no? Sa pagpapataas ng damage across sa aking mga characters. Okay, so hindi naman maganda na Sith ko lang yung mataas yung damage or yung quote-unquote malakas. No, hindi naman ganon. Gusto ko pati yung iba. For example, itong StaIker ko, my StaIker is built for Gold Room, specifically para sa Gold Room. Wait lang.
Okay, ayan. So, pang gold room ko lang to. Hindi ko to ginagamit sa pang MVP hunt, sa pang hunt ng mga requirements. Siguro before, pero ngayon hindi na. Okay, ang pinang-hunt ko na talaga, ang main na pang-hunt ko is, o pang farm is yung aking Sith. Okay. Pero we're not improving our Sith. Okay, so dito tayo sa StaIker. So, anong gagawin natin for this video? Diba, naalala nyo, no? Doon sa previous video, nag-upgrade ako ng Icarus Bow. Okay, so yung Icarus Bow is actually nakapag plus 10 ako ng dalawa and yung isa is nabenta ko na. So may natira sa aking isa, kaya naman ito na yung gagamitin natin. Okay, so currently meron tayong 1,500 attack plus 49 na meron tayong blessing buff, right? Yeah, blessing buff. So, gusto ko magkaroon ng 2K, no? Malayo sa katotohanan yon. <laughs> 2K is the dream attack. Okay, 2K. Pero siguro realistically 1,700 after natin makapag-change ng mga gamit, makapag-decard. And gagawin kasi natin dito sa video na to is magti-tier tayo, mag-upgrade tayo ng tier. Okay, so magti-tier 1 tayo, katulad ng ginawa ko dun sa aking Sith. Okay, so ayun yung gagawin, yung target natin. No, 2,000 would be the dream, 1,700, 1,650 would be the reasonable. Okay, so without any further ado, tara na mag tier 1. Ano ang tier 1 natin? Itong Kakashi Head Protector. Ang kailangan natin sa Kakashi Head Protector is 200M Zenny. Meron ba akong 200M? <laughs> Wala akong, hindi, meron pala akong 200. Meron, di ba? Ayan, yun ang pagbentahan ng Icarus Bow. So, meron tayo niyan. 200M would be 20, right? Tama ba? Kasi ang 10 is 100. Yes, tama. Tapos, 10 Guild Tribute Coin. Okay, so hanapin natin yung guild. Wala tayong Guild Tribute Coin. Nandito ata sa isa. Guild, letter G. Guild. Yun, 10 na to. Isang ripple. Okay, so yung aking mga castle drop is nandito sa storage number 2. Isang ripple, isang drifting air. Alam ko kompleto ko na to eh. Drifting air. Asan ka? Drifting air. Okay, drifting air. Dalawang aquastone ingots. Ayan, dalawa niyan. Dalawang dragonstone, dalawang flamestone. <clears throat> Excuse me. Flamestone. Tapos, dalawang flamestone. 25 azure sea star. 25. Tapos 25 dex and int. Hindi ko alam kung bakit may int tonic yan. Pero yeah, whatever man. Yeah. So, nandyan na, nakuha na natin. And also, hindi pa yan kasi mag-tier 2 rin tayo ng accuracy ring. Okay, so yung accuracy ring is, yun yung ring para sa dex. Etong accuracy ring na to is, ito yung Vote points na ring, okay? So, etong gamit ko kasi ngayon currently is sealed. Ayan yung galing sa GPAC kung di ako nagkakamali. Ito yung galing sa, ayan, nakalagay nga source, guild package. So, plus 3 lang siya. Tapos yung accuracy ring is plus 4. Pero pag ginawa natin yung tier 1, magiging dex plus 6. So, madodoble yung dex natin. No? Kasi currently gamit ko nga is yung sealed. Okay? So, ang kailangan ng accuracy ring is 10 M Zenny. Kunin natin to. Is isang accuracy ring, okay, dalawa. Tapos gold, like tons of gold. Gold, tapos 50 na netherite. Netherite, okay. So for the netherite, marami tayo niyan. Hindi tayo maubusan yan. Okay, yan. Tapos, mag-aano rin pala tayo mamaya. Mag-re-restat. Teka lang. Siyempre, kailangan kong alalahanin. Restats. Restats. No, joke lang. Sa kabilang video pa pala yon. <laughs> Sa kabilang video na yon, yung damage follow-up. Pero ang gagawin natin dito sa video na to is magti-tier 1 tayo. Okay, so ang nakakatakot is, hindi man nakakatakot. Oh yeah, nakakatakot na rin mangyari is yung sa Kakashi. Kasi ang pagkakaalam ko, ang Kakashi, ay, tanggalan muna natin yan ng card. Kailangan mo nang tanggalan ng card. Pero habang ginagawa natin yon, sasabihin ko sa inyo kung ano yung nakakatakot sa Kakashi. Okay, so ang kinakatakot ko sa Kakashi is yung Star Crumb natin nasaan. Ayun. Ang kinakatakot ko sa Kakashi is, ang Kakashi is 75%. Yeah, 75% success rate. Same siya ng Nile Rose, pero ang inaano ko kasi dyan, ang worry ko kasi dyan is, what if mag-fail? 'Di ba? Ang daming mawawala sa akin, mawawala sa akin yung lahat actually. I have, yes, meron ako marami akong ripple, pero paano yung drifting air? 'Di ba? Paano yung halimbawa guild tribute coin? Ang inaano ko lang naman is hindi ko magawa sa video na to. Okay. Pero syempre, since nakita nyo naman na yung gusto kong mangyari, gagawin ko na lang siya off record, parang ganon. So bali Kakashi, tatanggalan natin tong Kakashi. Very well do it. Oops, nice one. Yes, it does. Yung Icarus Bow din, tatanggalan natin yan. Tapos, yes, it does. Ay, yung ano muna, bakit ko tinanggalan agad yung Icarus Bow? Okay lang, yung itong accuracy ring. Yes, it does. At saka, ito, accuracy ring. Isa pang accuracy ring. Nice one. Okay, so now natanggalan na natin yan, pwede na natin siyang gawa ng tier 1. Okay, so for the headgear, kung makikita nyo itong Blinkers of Vision na to, itong blinkers na to is Agi and Dex plus 1. So I actually bought, asan na ba yan? Magina Blindfold. Ayan. So bali Dex plus 2, tapos increases range physical damage by 5%. Okay, so ano, tignan natin. Diba? So bali tinanggalan natin siya ng Zerum card. Oh, ilan agad yung nawala sa ano natin, sa Agi. Ang tinanggal lang natin is isang Zerum card.
Oh, isang Zerum card nga lang tinanggal natin, tsaka oh, I guess yung TG. Pero yeah, whatever. Gawin na natin. Okay. So, bali mag tier 1 na tayo. Ang Kakashi Head Protector. Sana naman mag-success 75% above 50%. Okay, so tignan natin kung magsa-success. Sana mag-success siya. Bye. I'm so sorry. Okay. Napakatanga naman. At gomol muna tayo. Okay. So, on a second note, kuha pa tayo ng 10 dito. Credit agent. Exchange all my credits. Proceed. Okay. So, mamaya pag-uusapan naman natin yung accuracy ring. Okay, pero ito muna sa ngayon. Okay. So, Kakashi Head Protector. Oh my God. Please. Please, please, please. Huh? Wait, what? Ano yan? Ano yan? 50 Dex Tonic. Oh, I am so sorry. Mali yung aking computation. Pero no worries, walang problema dyan kasi pwede naman natin yan gawin dito. Oh my God. Akala ko kompleto ko na lahat. Well, medyo kompleto pero okay. So, pagpasensyahan nyo na guys. Handa ako, promise. <laughs> Fishing camp. Okay, so para gumawa ng tonic, para sa mga hindi nakakaalam, ito, tonic crafter, distill tonic tayo. So, gawa muna tayo ng dex. Marami ako niyan. <laughs> Hindi tayo maubusan yan. Okay. Oops, distill tonics. Marami tayo niyan, dex. So, meron tayong 5. Ilan yung tonic natin? So, we have 5. Okay. Sakto lang pala. Okay, so distill pa rin tayo ng tonic. So, 11. Teka lang. Meron ata ako ditong dex tonic. Sayang naman yung pag hindi nagamit. Okay, joke lang, wala pala. Okay. <laughs> So, distill ulit tayo. Not strength, not strength. Distill tonic. Dex. Okay. So, we have 15. 10 more. 10 more. Sana naman dalawang lima yung makuha natin. Okay. Nice. Isang 5, isang 5, isang 5. Para exactly. <laughs> Para eksakto. Come on. Tapos 4. Tapos 4. 4. 3. Oh my God, man. Lugi. Oh my God. Talagang, sasagarin kayo, no? Ayan. Of course. Anyway, so lagay na natin siya dito, 25. Yeah, okay na yan. 25. Okay, so balik tayo sa ating stalker. Okay? So balik tayo sa ating stalker. Pak, kunin natin to. Pak, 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 ganun. Yan. Tapos, Kakashi, bye. Pak, okay na lahat. Okay, okay na lahat, Kakashi. Yes, okay na lahat. So, eto na. 3, 2, 1, please. Nice one! That's what I'm talking about, man. Okay, so wala nakakagulat dyan kasi katulad sinabi ko, 75%. Mataas yan. That's above 50%. Okay, above 50% siya.
Oh, at I Kakashi. Ilan pala yung nadagdag? Nakalimutan ko kanina nadagdag. So, bali, Dex plus 20. So, nadagdagan siya ng hit plus 15. Tapos, ito, increase range physical damage by 1% per refine. Okay, so I have to refine this to plus 4 by 1 plus, kasi plus 4% increase. So, bali magkakaroon tayo ng 14%, no, na range physical damage. Hindi natin magagawang plus 10 yan, guys, okay? <laughs> Yes, I'm crazy, no? Nag-upgrade ako ng mga kakaiba. Pero I'm not that crazy kasi wala naman ako ibang ganito, isa lang. So pag nabasag yan, that's it. Okay, so I'm not gonna do that. Anyway, so natin yung accuracy ring, tanggalin natin yung sealed. I mean, yung sealed, pwede na natin tong tapon, pero lagyan natin yun dyan. So, etong sa sealed naman, ito yung isa sa pinaka kinakabahan ako. Bakit? Hindi naman sa kinakabahan kasi hindi naman mawawala yan. Pero mahirap kasi guys, 30% lang yan. 30%. Ayan. So, teka lang, magtatanong kayo, bakit accuracy ring lang, 'di ba? Bakit hindi ka mag Nile Rose? Bakit hindi ka mag Bunch of Carnation? Mas maganda 'yon. Okay, so guys, in my opinion, hindi sila mas maganda. Hindi talaga sila mas maganda sa loob ng gold room. Bakit? Ang Bunch of Carnation is all stats plus 3. Yes, meron siyang maximum HP plus 2%, reduce after cast delay by 2%. Okay. Carnation. Tayo sa ano, dun sa, eto, all stats plus 3 nga lang yan eh. Okay, hindi siya maganda. Hindi maganda ang all stats. Dahil we need raw damage, raw power output. Okay? <clears throat> Excuse me. Hindi natin kakailanganin ng stats sa VIT, hindi natin kakailanganin ng stats sa AGI, hindi natin kakailanganin ng stats sa INT. So wala akong gagawin sa all stats plus 3. Okay? Ngayon, tatanong kayo, bakit hindi ka mag Nile Rose? Okay? Ang bigay ng Nile Rose, all stats plus 5. Ang ganda, di ba? Again, hindi ko kakailanganin ng all stats. Ang kailangan ko is Dex. Okay? Ang bigay ng, ang bigay nitong accuracy ring is Dex plus 6. Okay? Mas gugustuhin ko yung Dex plus 6 kaysa magkaroon ng stats sa strength, sa int. Hindi ko na makakailanganin yon. Okay? Sa loob ng gold room, hindi ka mamamatay sa gold guardian, yung orc, yung gold keeper ba yon? Hindi ka mamamatay doon unless kung you're not paying attention and wala kang baong berry and also tumatangay ka ng limang ganon. Okay? Ako, never pa ako namatay sa gold guardian. Well, never pa. Siguro mo once, twice, no? Kasi nga, I'm not paying attention. Okay?
Mamamatay ka lang doon sa mga PK ng player. Okay? Pero maliban doon, hindi na talaga. So, kailangan mo dito, at least in my opinion, is mas mataas na damage, no? High damage as possible. As high as you can. Okay. That's why itong accuracy ring ang kailangan ko instead na Nile Rose and Carnation Bouquet. Also, ang hirap gumawa ng Nile Rose. Para lang sa gold room? <laughs> Hell no. Okay, I'm not gonna do that. I am not gonna, or, well, no. <laughs> Anyway, accuracy ring. So, ang kailangan niya is, nakita niya yan, 30%. Mahirap mag-accuracy ring, mag-tier neto, pero that's below 50%, pero, di ba? Still, 30% is high enough. Okay? It's high enough. So, bali, 10M Zenny, accuracy ring, 150 gold and 50 etherite. Okay, so we have a lot of etherite, Zenny, marami tayong yan. Accuracy ring, hindi naman mababasag yan. Yung gold is, ayun yung concern ko kasi baka hindi umabot. We only have 3, 6, 9, 12, 15. We only have 5. Yeah, 5 each. 5 chance each, no? Tama ba? Yeah. So, without any further ado, tara na. I-ano ko na to. I-tier 1 na natin yan. So, let's go. Please, please. First try. Bro, that's first try, man. That's first try. Another one. Another one. That's what I'm talking. That's how we play. <laughs> Anyway, so yeah, isa pa. Great. Man, oh man. Hindi natin kakailanganin ng marami, okay? Okay, that's how we play, bro. That's how we play. Nice. That's what I'm talking about. Sinasabi ko, ano yung nailagay ko? Hindi ko alam. Zerum card? Is it the Zerum card? Okay. Oh, no, not. What is it? Creamy? No. Hindi na natin kakailanganin yung sealed TG. Okay? So, yeah. I mean, okay, ibabalik natin yan para magkaroon tayo ng reference. Okay, so for reference, ang naka-equip sa atin ay sealed TG, dalawang Strauf card. Strauf yan, di ba? Strauf. Okay, tapos sealed accuracy ring. Ang attack natin kanina is how much? 20, 1,500, no? Ilan na? 1,501. Okay. So, wala pa tayong Zerum card niyan, guys. Wala pa tayong Zerum card, okay? <laughs> And also, sealed TG plus 7 Icarus Bow. Okay. Tignan natin.
Hindi yan. Ano ba? So, bali silipin lang muna natin kung ilan yung madadagdag. Imagine na. Okay, so, tignan natin. Ilan? 1,000. Tignan nyo to ha, 1,500. Yung Magina natin is walang card. Okay? Yung plus 10 Icarus Bow natin is wala ring card. Okay? Walang card yan. Walang TG yan. Pero meron na tayo 1,500. Itong 1,500 attack plus 70. Kanina plus 34 yan if hindi ako nagkakamali. Okay? So, medyo maganda-ganda ang bigayan. Pero 2,000, I'm not sure. Okay? I'm not sure sa 2,000 pero titignan natin yan. Titignan nga natin yan. Okay? So anyway guys, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. So ang ginawa lang natin talaga dito is nag-upgrade or nag-tier 1 kasi gusto kong makita nyo yung progress ko dito. Okay, gusto kong makita nyo yung mga pinagagawa ko. Ayoko naman kasing isipin nyo na, oh, binigay na naman sa iyo mga ganon. Siyempre, nagfa-farm pa rin naman ako. Actually, mga binigay nga sa akin is hindi ko ginagamit. For example, etong black set tsaka red set, never kong ginamit yan. Bakit? Kasi binigay sa akin yan. I am uncomfortable to use that. Diba? Gusto ko itsura nitong black wing. Like itsura niya. Gusto ko itsura nitong red. A black set, sorry. Black set and red set. Gusto ko itsura niya. Pero binigay kasi sa akin yan. Also, wala akong masyadong paggagamitan yan. Okay? Strength and attack rate. Strength, really. Strength. I mean, dex, sure. Pero, wala, halos wala akong paggagamitan yan. Diba? Pero bakit? Bakit yung ano, yung purple saber, guys? May pinagagamitan kasi ako noon. <laughs> Okay? Tsaka, kailangan para tumaas yung damage. Okay, kailangan talaga yan. Etong ano kasi, yung red set, yan, yung skewer nga, hindi ko na ginagamit ninyo. Diba? Pero hindi ko yan napamimigay, hindi ko yan ang tawag dito, ibebenta, hindi. Kasi binigay sa akin yun eh. Wala pang binigay sa akin na binenta ko. Okay, wala. Etong Otokage hat, dapat yung gagamitin ko. Pero since binigyan nga ako ng Kakashi din, di ba? So, yeah, gamitin natin yung Kakashi. Yung mga binigay naman dito, ginagamit ko. Pero eto kasi, hindi ko talaga sila alam, hindi ko sila magagamit kasi unang-una, hindi sila pang PvE. Okay? Increased physical damage against demi-human? Really? Ilan lang ang demi-human na monster? Okay. And what is this? Same. Diba? Physical damage against demi-human. Ito, decrease naman to. Diba? Yan, same. Yan. Itong, Valkyrie, Valkyrie set, man. Anyway, so that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully, kahit papano, kahit nag-tier 1 lang tayo dito, kahit nag-upgrade tayo, nag-enjoy kayo, natuwa kayo. Kasi, at least kahit papano, nakikita nyo yung progress ko dito. Baka kasi may nagsasabi dyan iba, uy, asa ka lang naman sa bigay. <laughs> Wala naman nagsasabi nun, pero, di ba, maganda. Tignan yung character ko mukha ng ewan, no? May piring, tas may ano ni Kakashi, oh, di ba? Parang gago. Tanggalin natin yung pireng. <laughs> Anyway, that is for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Bali, for the next video, ang gagawin na natin is titignan na natin kung ilan yung itinaas ng damage ng ating StaIker sa loob ng gold room. Pero bago ko i-end yung video, shoutout na muna tayo. Muntikan ko na makalimutan. <laughs> Shoutout. Okay, shoutout na tayo kay YSN_01. Okay, so kung maalala nyo dun sa video na nag-upgrade ako ng Icarus Bow or gumawa ko na, hindi ko alam kung saan ko siya sinabi, pero nabanggit ko yun doon sa tatlong video yun, di ba? Una nag-upgrade, naggumawa ako, pangalawa nagbutas ako, tapos pangatlo nagbasag. Nasabi ko doon sa mga video na yun, sa isa sa mga video na yun, na merong isang player dito na hindi gumaya kasi hindi naman ako yung nagpauso noon, pero kumbaga ginawa niya rin kung ano yung ginawa ko. Okay, so si YSN yun, YSN_01, siya yung gumawa din ng ginawa ko, na gumawa ng 100 Icarus weapon, tapos binutasan niya, tapos in-upgrade. And also, siya din yung nagsabi sa akin na naka 28 lang ako na Icarus revolver noon. Yeah, siya yun. Okay. Napanood yung video, so hello sa'yo, YSN_01. Shout out sa'yo. Tapos, shout out din kay Noob21. Hello, hello sa'yo. Shout out kay Acro and kay Mang Kepieng. Okay, so shout out sa'yo, sa inyong lahat. So, kamusta kayo? Sana naging maganda and productive yung linggo nyo. And sana nag-enjoy kayo sa VisionRO. Okay? So yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat. And that is it for the shout out. Again, in the next video, titignan na natin kung ilan nga ba yung damage na inangat nito. Okay? And as usual, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button and subscribe to this channel if you haven't already. And if you want to support the channel financially, click nyo yung join button down below katabi ng subscribe to learn more. Okay? So once again guys, my name is CJ and I will see you all in my next video. Thank you so much for watching.